Mahal ng Ama ang Kanyang Anak. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pagninilay at pagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. Ngayon ay araw ng Myerkules at nasa ikalawang araw na tayo sa buwan ng Abril, dalawang libo dalawampu't lima. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo singko, versikulo disisiete hanggang trenta. Alam natin na ang pagmamahal ng Ama sa atin ay hindi masusukat. Sa dahilan na pinadala niya ang kanyang nag-iisang anak upang ipadama ito. Ngunit sa katigasan ng lahat, sa katigasan ng ulo ng lahat, ang pinakamamahal na anak ay pinatay. Ang pinakamamahal na anak ay nagdusa dahil sa kasamaan ng sanlibutan. Kaya maiugnay ko rin ito sa pagmamahal ng pamilya, ng mga magulang sa kanilang mga anak. Alam naman natin na ang ating mga magulang ay talagang nag-alay ng kanilang oras, ang, ng kanilang sarili sa pagsisikap upang matugunan ang pangangailangan ng kanilang mga anak. Ito ay isang halimbawa ng tapat na pagmamahal na ipinakita din ng Ama sa kanyang anak. Kaya sana ang pagmamahal na ito ay mabalanse, no? At magkaroon ng magandang bunga. Dahil minsan sa sobrang mahal na ipinapakita at pinapadama ng mga magulang sa kanilang mga anak, ay hindi na rin natuto ang mga anak na magtiis. Hindi na rin natuto ang mga anak na talagang magsikap. No? Dahil ang pagmamahal ay sobra. No? Kumbaga, na-spoiled. Dahil sa sobrang mahal, ika nga, hindi na tinuturuan ng mga gawaing bahay. Bagkus, talagang pinagsisilbihan na lang. Kaya nakakalungkot na makita natin sa bandang huli, ang mga anak ay lumaki na parang walang natutunang trabaho. No? Hindi naman lahat. Kaya ang punto ko lang siguro mga kaibigan na ang pagmamahal na maipakita at maipadaman natin sa ating mga anak ay yung pagmamahal na talagang nagbibigay ng tunay na paggabay sa totoong buhay. Pagmamahal na handang magtiis, pagmamahal na handang mag-alay ng sarili, pagmamahal na handang harapin ang lahat ng mga pagsubok. Kaya sa malalim na pagpapakita din ng pagmamahal ng Ama sa kanyang anak sa ating Ebanghelyo, sa kay Jesus. Talagang tinanggap ito ng kanyang anak kahit ang kamatayan upang maipadama lang at maipakita ang tunay na pagsasabuhay ng pagmamahal na ito. Kaya siguro para sa akin, napakalaking hamon ito sa ating lahat, na pagmahal natin ang isang tao, kailangan hindi lang ito manatili sa ating mga bibig at sa mga magagandang salita, bagkus maipadama at maisabuhay ito. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, maraming salamat sa iyong walang sawang pagmamahal sa amin sa likod ng aming mga kahinaan. Turuan mo kaming maging tapat at tunay na saksi sa pagmamahal na ito, lalong-lalo na sa aming pamamaraan ng paglilingkod sa bawat isa. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.